Kung pagod ka na, kung tila hindi mo na alam kung saan kakapit, pakinggan mo ito. Sa Diyos may pag-asa, may sandigan, at may kapayapaan. Bago mo simulan ang araw, huminga ka muna ng malalim. Ibitaw mo muna ang lahat ng mabigat na iniisip. Sa ilang sandali ng katahimikan, hayaang ang Diyos ang magsalita sa iyong puso. Tayo ngayon ay manalangin. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng umagang ito kami ay lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba. Salamat po sa liwanag ng bagong araw, sa paghinga naming muli, at sa biyayang bumabalot sa bawat sandali. Sa bawat sikat ng araw ay paalala ng iyong katapatan na sa kabila ng lahat ng aming pinagdaanan, narito pa rin kami, hawak mo, inaalalayan, at patuloy mong minamahal. Panginoon, Ikaw ang aming pag-asa. Sa oras ng kawalan, Ikaw ang nagbibigay ng dahilan upang magpatuloy. Sa tuwing nanghihina ang aming loob, Ikaw ang nagpapatatag sa amin. At sa gitna ng lahat ng aming mga tanong, takot, at pag-aalinlangan, Ikaw ang sagot na hindi kailanman nagbabago. Turuan mo kaming tumingin sa iyo sa halip na sa bigat ng aming pinagdaraanan. Kapag hindi namin alam kung ano ang susunod na hakbang, paalalahanin mo kami na sapat na ang tiwala sa iyo. Turuan mo kaming manahimik sa gitna ng ingay ng mundo upang marinig namin ang iyong tinig na nagsasabing, "Anak, ako ang bahala." Panginoon, Ikaw ang aming sandigan. Kapag kami ay nadadapa, Ikaw ang aming lakas upang bumangon. Kapag kami ay umiyak sa pagod at pangamba, ang iyong mga bisig ang aming pahingahan. Sa oras ng kawalang katiyakan, Ikaw ang aming matibay na batong kinakapitan. Kailanman ay hindi ka nagkukulang at hindi ka nagbabago. Ikaw ang tanging matatag sa mundong puno ng pagbabago. At higit sa lahat, Panginoon, Ikaw ang aming kapayapaan. Sa gitna ng kaguluhan ng isip at kabalisahan ng puso, ang iyong presensya ang nagbibigay ng katahimikan. Hindi namin kailangang malaman ang lahat ng kasagutan, sapagkat sapat nang malaman naming Ikaw ay naririyan. Kapag kami ay nakatingin sa iyo, natutunaw ang aming mga takot. Kapag kami ay nananatili sa iyo, nagiging payapa ang aming kaluluwa. O Diyos, salamat dahil sa iyo namin natatagpuan ang tunay na katiyakan.
Salamat dahil sa bawat pagkakamali, may kapatawaran, sa bawat paghihirap, may layunin, at sa bawat pagsubok, may biyayang nakatago. Tulungan mo kaming mamuhay ng may pananampalataya upang sa bawat umaga, mas piliin naming manalig kaysa mangamba. Ngayong araw, ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga plano, ang aming mga pangarap, at maging ang aming mga takot. Gamitin mo kami bilang daluyan ng iyong pag-ibig upang sa aming mga salita at gawa ay makita ng iba ang iyong kabutihan. Panginoon, manatili ka sa aming mga puso. Ipaalala mo sa amin na anumang mangyari ngayong araw, Ikaw pa rin ang aming sandigan. Sa iyo kami humuhugot ng lakas, sa iyo kami kumakapit ng buong puso, at sa iyo kami nagpapahinga ng may kapanatagan. Sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri, sa iyo namin inihahandog ang aming buhay, sapagkat Ikaw lamang, O Diyos, ang aming pag-asa, sandigan at kapayapaan. Panginoon naming Diyos, sa pagsikat ng araw ay muli kang aming binabati at pinupuri. Salamat po sa liwanag na bumabalot sa mundo, paalala ng iyong kabutihan at tapat na pag-ibig. Salamat sa bawat hininga, sa bawat tibok ng puso, sa pagkakataong muli naming mabuhay at maglingkod sa iyo. Bago pa man kami gumawa o magsalita, hayaan mo muna kaming tumigil saglit upang maramdaman ka, upang makausap ka, upang muling maramdaman na ikaw ang dahilan ng lahat. Panginoon, maraming bagay sa aming buhay ang hindi namin lubos maunawaan. May mga araw na tila mabigat ang aming dibdib, may mga panahong parang walang direksyon ang aming lakad. Ngunit sa lahat ng ito, alam naming hindi ka kailanman lumalayo. Ikaw ay nananatili tahimik, tapat, at patuloy na gumagabay. Sa iyo namin natatagpuan ang pag-asang hindi naglalaho, sapagkat alam naming sa likod ng bawat pagsubok ay may layunin kang dakila. Panginoon, Ikaw ang aming pag-asa. Kapag tila walang liwanag sa dulo ng daan, Ikaw ang ilaw na nagbibigay direksyon. Kapag kami ay nanghihina, Ikaw ang nagbibigay ng lakas upang magpatuloy. Sa iyo kami humuhugot ng tapang, sapagkat alam naming walang bagyong hindi mo kayang patahimikin. Ikaw din, O Diyos, ang aming sandigan. Sa oras ng pagkalito, Ikaw ang aming karunungan. Sa oras ng pangungulila, Ikaw ang aming kasama. And sa oras ng kawalang laban, Ikaw ang aming tagapagtanggol. Kapag hindi na namin kaya, Ikaw ang nagsasabing, "Anak, pahinga ka muna, ako ang bahala." At sa iyong yakap, natatagpuan namin ang lakas na hindi kayang ibigay ng mundo. At higit sa lahat, Panginoon, Ikaw ang aming kapayapaan.
Sa gitna ng kaguluhan ng isip, sa gitna ng mga alalahaning bumabagabag sa amin, ang presensya mo ang aming pahinga. Kapag kami ay nananalangin, tila bumabagal ang oras, sapagkat sa iyong piling, natatanggal ang bigat sa aming puso. Hindi namin kailangang maunawaan ang lahat, sapagkat sapat nang malaman naming hawak mo ang lahat. Panginoon, turuan mo kaming mamuhay ng may pagtitiwala. Tulungan mo kaming huwag magpadala sa takot o pagdududa. Ituro mo sa aming tumingin sa iyo sa halip na sa aming mga problema. At sa tuwing kami ay matitisod, paalalahanin mo kaming ang biyaya mo ay laging handang magpatawad at mag-angat. Ngayong umaga, O Diyos, isinusuko namin sa iyo ang lahat, ang aming mga pangarap, plano at alalahanin. Baguhin mo ang aming puso upang ito ay maging daluyan ng pag-ibig, upang saan man kami naroroon, ang mga tao ay makakita ng pag-asa sa pamamagitan namin. Panginoon, salamat dahil Ikaw ay tapat. Salamat dahil hindi ka kailanman nagkukulang. At salamat dahil sa iyo, laging may panibagong simula. Nawa'y sa buong araw na ito maramdaman namin ang iyong presensya. Ipaalala mo sa amin na hindi namin kailangang magmadali, sapagkat ang kapayapaan ay natatagpuan lamang sa iyo. Panginoon, Ikaw ang aming pag-asa sa gitna ng kawalang katiyakan. Ikaw ang aming sandigan sa oras ng kahinaan. At Ikaw ang aming kapayapaan sa bawat bagyo ng buhay. Sa iyo kami nagtitiwala, sa iyo kami sumasandal, at sa iyo namin inihahandog ang lahat ng papuri at pasasalamat. Sa ngalan ni Jesus, Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.
Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. And mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.